Tinaguriang mas malakas pa kaysa sa Jose Rizal-class frigates, ano nga ba ang meron sa bagong corvette warship na H D C thirty-two hundred? Ano-ano ang mga kaya nitong gawin? Tingnan natin sa video na ito. H D F thirty-two hundred ang modelo ng barko kung saan ibabase ang dalawang bagong corvette warships ng Pilipinas. Ito ay gagawin ng Hyundai Heavy Industries ng Korea, ang gumawa rin ng naunang dalawang Jose Rizal-class frigates, ang B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna. Pero ang mga bagong corvettes ay wala pang opisyal na mga pangalan at malamang ay mga pangalan din ng mga bayani ang ipapangalan sa kanila. Structurally, ang design ng barkong ito ay ang nagsisilbi na ring countermeasure nito. Mas lamang ito ng kaunti sa Rizal-class frigates dahil sa mga covers sa magkabilang gilid gaya ng nakikita natin na wala sa Rizal-class frigates. Dahil sa design nito ay meron itong reduced radar cross-section, low infrared signature, at low underwater radiated noise. Ngayon ay tingnan na natin ang specifications ng corvette warships kumpara sa Rizal-class frigates. Displacement, three thousand two hundred tons, mas mabigat kaysa sa Rizal-class frigates na may two thousand six hundred tons displacement lang. Length, one hundred eighteen point four meters, mas mahaba kaysa sa Rizal-class frigates na one hundred eight meters lang ang haba. Draft, three point eight meters, mas mataas ng bahagya kaysa sa Rizal-class frigates na three point six five meters lang. At beam, fourteen point nine meters, mas malapad kaysa sa Rizal-class frigates na thirteen point eight meters lang. Mamaya ay malalaman natin kung bakit mas mahaba at mas malapad ang mga corvettes na ito kaysa sa mga Rizal-class frigates. Gaya ng Jose Rizal-class frigates, meron itong apat na M T U S T X diesel generators bilang power source nito para mapaandar ang mga sensors at armaments nito. Meron din itong apat na M T U S T X twelve-cylinder diesel engines na magpapatakbo dito. Dahil dito ay kaya nitong maglayag ng hanggang fifteen knots at abot hanggang four thousand five hundred nautical miles o eight thousand three hundred kilometers gaya ng sa Jose Rizal-class frigates.
Gusto man ng marami ng gas turbine engine para naman makasabay sa mga makabago at malalakas na corvettes ng ibang bansa ay hindi ito kaya ng budget ng Pilipinas. Pero ang endurance nito ay twenty days lang kumpara sa Rizal class na thirty days. Tingnan naman natin ang mga sensors at radars ng bagong corvettes. E L M two two five eight Alpha or Advanced Lightweight Phased Array na isang multifunction Active Electronically Scanned Array or A E S A Naval S-Band Radar System na gawa ng I A I E L T A. Ito ay may range na four hundred kilometers kapag extended version at two hundred kilometers naman kapag standard lang. Kaya nito ang simultaneous multi-beam, long-range surveillance at classification, high accuracy sa pag-track ng priority targets at pagkilala sa mga future threats. Mas maganda ito kaysa sa T R S three D Baseline D Phased Array C-band Radar ng Rizal class frigates na may two hundred kilometers range lang. At ang ginagamit naman sa navigation at surface search ay ang dalawang maliliit na Kelvin Hughes Mark eleven Sharp Eye na mga X at S-band navigation at surface search radar system. Bagaman hindi pa kumpirmado, base sa mga larawang inilabas ng H H I, may dalawang fire control radar ang mga bagong corvettes. Una ay ang maliit na fire control radar at electro-optical tracking system na nakalagay sa harapan, ang Pasio X L R Extra Long Range Naval Optronic Identification and Fire Control System. Iba ito sa Pasio N S ng Rizal class frigates dahil meron itong T V spotter at very long range SATIS X L R camera na abot hanggang mahigit twenty-five kilometers. Kaya ng Pasio X L R ang mag-manual o automatic sector surveillance, automatic target tracking, visual identification, at transmission or reception of three D target designation information. Kaya din itong kontrolin ang iba-ibang kalibre ng armas ng sabay-sabay. Ang isa namang fire control radar ay ang Silex E S N A twenty-five X Fire Control Radar na nakalagay sa likod ng barko malapit sa CIWS. Ito ay isang fire control system para makontrol ang medium caliber at small caliber guns at kaya rin itong kontrolin ang hanggang tatlong iba-ibang caliber guns. Ang hull-mounted sonar naman ay hindi pa kumpirmado kung ang ilalagay ay ang Model nine nine seven o ang E L A C Hunter two point zero.
Ganun pa man, ito ay ginagamit for searching, detecting, tracking, and classifying targets. Dahil sa sonar na ito ay kayang matrack at madetect ng barko ang mga submarines, torpedoes, sea mines, at iba pang mga underwater obstacles. Hindi rin kumpirmado kung lalagyan ba ng towed array sonar ang mga corvettes dahil ang Rizal-class frigates ay walang slots para sa isang towed array sonar. Ito ay ginagamit din for underwater target search, detection, tracking at classification. Pero baka lagyan nila ito ng T A S, ang CAPTAS two ng Thales, para makasabay sa ibang makabagong warships. Bilang countermeasure system at base na rin sa larawang nilabas ng H H I, meron itong apat na sets ng Terma Seaguard D L sixty mortar type decoy launchers at ang mga mismong mga decoys. May dalawa itong klase ng decoys. Una ay ang Bullfighter R F at I R decoys na ginagamit laban sa mga anti-ship missiles. Ang pangalawa naman ay ang Canto Acoustic Decoys na ginagamit naman laban sa mga kalabang torpedoes. Ngayon, tingnan naman natin ang dahilan kung bakit mas malaki ang corvette na ito kaysa sa mga frigates. Ang mga armaments. Dahil sa sixteen cell vertical launching system ay mas malaki ang front section ng corvettes kumpara sa Rizal-class frigates. Kung ating makikita ay kasya pa ang isa pang sixteen cell V L S para maging thirty-two cell V L S na. Astig, di ba? Malamang ang ilalagay ay ang M B D A V L MICA. Ito ay isang short-range air defense system na may MICA fire and forget missiles na ginagamit laban sa mga fighter jets at ibang mga aerial threats. Sa kasalukuyan, ito lang ang missile na pwedeng lagyan ng heat-seeking homing head or V L MICA I R o active radar or V L MICA R F. Ito ay may range na twenty kilometers, flight altitude na nine kilometers, at maximum speed na Mach four. Sa unahan naman ng V L S ay nakapwesto ang main gun, isang Oto Melara seventy-six millimeter Super Rapid Naval Gun. Pwedeng ang ilagay ang regular na Oto Melara o isang Oto Melara na may radio frequency guidance system gaya nito na pwedeng lagyan ng guided ammunition. Kaya ng dalawang ito na tumira mula eighty-five hanggang one hundred twenty rounds per minute.
Ang bala nito ay kayang umabot hanggang sixteen kilometers kapag standard ammunition, twenty kilometers kapag extended range ammunition, at forty kilometers naman kapag volcano ammunition. Sa likod naman ng funnel ay nakalagay ang dalawang quadruple anti-ship missile launchers at mga missiles. Ito ay mga guided missiles, ang S S M seven ten K Sea-Star anti-ship cruise missiles na pangontra sa mga kalabang barko. Ito ay may bilis na Mach point nine five at range na one hundred eighty plus kilometers. Ating makikita na hindi katulad ng Rizal-class frigates, ang H D C thirty-two hundred ay may cover mula sa funnel papunta sa likod para mabawasan ang radar cross-section. Ang cover na nasa likuran ng anti-ship missiles ay may retractable gates para hindi masunog ang superstructure ng barko during missile launching. Sa unahang bahagi naman ay may retractable gate din na nakatabon sa dalawang C triple torpedo tubes at Lignex one K seven forty-five Blue Shark torpedoes. Bumababa itong gate kapag gagamitin na ang torpedoes. Ang torpedo na ito ay may bilis na eighty-three kilometers per hour at range na nineteen kilometers. Ito ay self-propelled torpedo na pwedeng pasabugin kahit hindi in contact sa target nito. Sa upper deck naman ng superstructure hangar ay ilalagay ang isang thirty-five millimeter na close-in weapon system. Pwedeng ang ilagay ay ang remote-controlled Millennium Gun na may thirty-five millimeter revolver cannon na kayang mag-burst hanggang one thousand rounds per minute. Pwede ring ilagay ay ang Aselsan Gokdeniz na may thirty-five millimeter twin gun system na kayang mag-burst hanggang one thousand one hundred rounds per minute. Ang kagandahan sa CIWS na ito ay may sarili itong tracking radar at E O sensors at three D search radar. Sa upper deck pa rin ng hangar ay ilalagay daw ang isa pang secondary gun na Aselsan Smash thirty millimeter naval gun. Pero sa mga inilabas na larawan ng H H I ay iisa lang ang secondary gun, which is a thirty-five millimeter gun. Ganun pa man, ito rin ay isang remotely operated stabilized weapon na merong thirty millimeter Mark forty-four Bushmaster two cannon. Ito rin ay may sariling electro-optic sensor system for autonomous operation, stabilized turret, automatic target tracking, at ballistic computation.
Sa mga larawang inilabas ng H H I ay hindi makikita ang Mistral Simbad launchers, so baka hindi na ito lalagyan. Pero ang siguradong meron ay ang apat na fifty caliber heavy machine guns, dalawa sa may bandang helicopter deck at dalawa rin sa may bandang bridge. Hindi pa kumpirmado kung anong anti-submarine helicopter ang ilalagay sa corvette na ito, pero baka ang A W one five nine Wildcat pa rin kagaya ng nasa Jose Rizal class frigates ang gagamitin. At ang rigid hulled inflatable boat pala nito ay natatabunan ng retractable gates sa may bandang funnel. At dahil H H I ang gagawa ng corvettes, malamang ay ang Hanwha Systems Naval Shield Integrated Combat Management System ang isasalpak na C M S. Kaya nga lang, hindi pa kumpirmado kung baseline two or three ang gagamitin. Baka rin pag natapos na ang corvettes na ito, ay aprobado na rin ang Tactical Data Link sixteen at twenty-two. Speaking of Tactical Data Link, baka ang Hanwha Link P Tactical Data Link ang gagamitin ng H H I. Dahil dito ay kayang makipag-share ng tactical data ang corvettes na ito sa Rizal class frigates dahil meron din silang Link P. Kung kumpleto ang mga makabagong kagamitan, ay kitang-kita naman natin na kayang-kaya nitong pumalag at dumepensa laban sa mga modernong kagamitang pandigma ng mga kalaban. Pero tandaan natin na ang giyera ay numbers game. Kahit gaano pa ito kalakas, kung maa-outnumber naman ito sa dami ng kalaban ay wala rin. Kaya dapat ay damihan pa ang pag-order ng warships gaya nito. Kung tutuusin nga ay mas malakas pa ang corvette na ito kaysa sa Rizal-class frigates. Sabi rin ng iba na mas karapat-dapat pa itong tawaging frigate kaysa sa Rizal-class frigates. Ganun pa man, ang mahalaga ay magkakaroon na ng karagdagang modernong barkong pandigma ang Pilipinas, pangdagdag sa puwersa ng Philippine Navy sa pagbabantay at pagtatanggol sa karagatang teritoryo ng Pilipinas. Panoorin niyo rin ang video namin na ito tungkol sa Jose Rizal-class frigates.